Okay, eto naman. Kim Chiu at Paulo Avelino nag-iba ang pananaw sa pag-ibig ngayong nagkaedad na raw, Kuya Romel. Bagamat nagkaroon na ng kani-kaniyang relasyon, hindi pa rin talaga magiging sapat ito para matutunan ang lahat ng leksyon pagdating sa love. Kaya naman agree ang lahat sa sinabi ng KimPau na habang nagkakaedad ay pinipili na lamang natin ang laban na haharapin at pagdating naman sa pag-ibig ay nag-iiba na rin ang ating pananaw. Oo, yan sa interview ng ating kaibigan si MJ Felipe, di ba?
Correct. Oo.
Sabi nga ni Kim, we choose our battles kapag ka nagkakaedad ka na. At sabi naman ni Paulo, when we are aging, sabi niya, when we age, sabi niya, yung iyong definition ng love ay nag-iiba rin. Di ba?
At kahit si Kim, di ba? Sabi niya, ay, four-letter words, pero mahirap i-describe, di ba?
Oo. Yes. Mahirap. Oo.
Pero what is love ba sa'yo? Parang, totoo ka, sa dami ng nakarelasyon na rin ni Kim, tatlo, tatlo na.
Mm. Oo, correct.
Si, ito, pang-apat na to eh, pang-apat na si dalawa, tatlo, tatlo na nga.
Hindi. Si Gerald, si Sian, pangatlo po. Ay, hindi.
Si Gerald, si Sia.
<laughs> Hindi pa umaamin.
Ito pa, assuming tayo kasi halata naman may something na sa kanilang dalawa, di ba?
Dalawa pa lang yung ano, assuming. Oo.
So yun nga, parang syempre, pero kapag ka na-in love ka, nagkamali ka, o sa tingin mo, syempre, meron kang matututunan sa bawat na relasyon na nagkaroon ka.
Oo.
Pero iba-ibang experience yan, di ba, BFF?
Oo. Kasi alam mo, marami kasing ano, label ang love eh.
Correct.
May sinasabi silang puppy love, may sinasabi silang true love, one great love, may sinasabi silang maraming label ang love, 'di ba?
Puppy love.
Pero ano ba talaga ang totoong pagmamahal? And even asa, kasi yung ating definition ng love nung bata tayo, basta nakita mo, kilig-kiligan ka, love na para sa'yo yon, 'di ba?
Iba. Ah. Ah. Yan ang tinatawag nga na Puppy Love.
Oo.
Parang pelikula ni John Esteban tsaka Puppy Love in my puppy heart.
Oo. Correct. O minsan sinasabi ng mga magulang natin nung bata-bata tayo, mag-aasawa ka, hindi yung puro love ang pairalin mo, dapat ano, utak, ganon.
Pagbata, di ba? Ah. Utak. Gamitin, di ba?
Oo.
Pero minsan hindi mo pa rin masabi na gagamitin mo utak kasi kapag ka, di ba, karamihan ng na-in love, talagang all out to give.
Puso.
Minsan baliw-baliwan ka.
At minsan nagiging bulag, di ba?
Oo. Eh, yun, pwede. Kaya lang gasgas na yung friendship. <laughs> Eh, sinasabi, what is love? Love is blind, di ba? Mga gano'n.
Oo.
Ikaw, what is love sa'yo, di ba?
Okay.
What is love? May chika ako. <laughs> Okay.
<laughs> Pero basta mahalaga, nagmamahalan silang dalawa.
Anyway, may chika. Oo.
KimPau.
Oh, may chika.